O sige, paunlakan natin yung bagong paanyaya ng isa sa walong tao na kasalo ng biyaya na magkaroon ng tila balang tuli ng bunganga na kayang iwan yung tagahanga na nakatunganga. Di pangkaraniwan lawak ng utak at mga pang-unawa na kinumbinahan ng pagninisid ng mga baga, mga talim na hinasa ng panahon at tinasa ng pagkakamaling nagturo ng wala sa pisara. Mga kwaderno ko'y mas madaming sulat doon sa likod. Doon pa lang ako ay nakakabukod na sa kanila at kahit na hindi man sila malugod, isa pangarap lamang ako doon ay ako'y ay susunod. Ilang beses matisod o lumakad paluhod ay babangon pa rin at di nakikita na ako'y pagod. Para mula sa paggupit ng pusod hanggang sa puntod ay malanobela na kapag pinasa yung buong buo ng buhay ko na talagang makulay. Sanay na makibagay sa mga tao, walang kaso bilog man o sungay. Yung umiikot sa ulo ay kataas ang kilay, sapagkat sa lahat isa lang mukha ng tunay. Sa pan-usapan na pagbakay na manganay, bigla na lamang nagahay yung daliring panganay. At kung may nais bumato ay dapat na maghinay hinay, dahil yung mga babalik hindi tinapay, kundi hanay ng ganti na lumalatay ng paningin. Mga pumapapil gamit laway kung pagpuputulin, paalsahin man ng malahabag at napaghahangin, wala pa rin sayad sa lalamunan paglalamunin. Pagtaasan mo ng noo, yung leeg mo'y sasakalin, mamamatay ka ng dila, sinubukan mamatahin. Dito'y magulang na tumin, bata pa lang ay pandiin. Kung may mga tanghalan na ay na kailangan yupiin.
Yeah!
Kung pabahanan ng bara ay pwede kang matigil. Yung higanting pusa na hindi dinaga yung bibig, sa nagain ng panganib na di daw napabilib. Ilayo ng pagitan ng dragon at batang nakabit. Sa mga hindi pumusta sa akin, yung kamusta? Hasil ba dyan sa baba ako, ito gubas pa sa dami ng mga katulad nyo na mapanghusga, na tinusta sa papel kaya ako ay tusta. Sigurado na maninibago kayo pag tinodo yung lakas ko na panalo kahit pa hindi iboto. Mautak ay kulang kaya bagay kayong abono. Yung inuki ko na lapida ay bobo lang yung moto. Kung wala ako sa lolo mo, wala akong pake. Di ka naman nagmamano kaya kotong na lang pre. Nadamay pa yung lolong uugod-ugod kasi pinagtanda ko yung apo niya nung minsan nagmalaki.
Yeah!
Akala mo pareho ako sa ikay mali ka. Kaya ko maging halimaw sa magkabila ang ira. Parang haring araw para sa mukhang mga bampi. Nung dinamatay sa silaw, sinakal ko ng kurtina.
Come on.
Dating ko na sa puntong kaya nang nagpaalis. Kaya hilaw pa o tutong na kaya kong mapapanis.
Yeah!
Naturo-turo na nilamon yung mga nandi sabay walang hinuturo na suminya sa unang
Jump.
Isa pa.
Wala na, pre.
Di pa. Ganyan ang boses.